Ayan, malakas na naman ang ulan. May kasama pang kulog. Oh, ayun. Ayan, ha.
Nagabuang naman sila kaya mga ganyan.
Ah, oo. Ayan, pero natutuwa naman po yung ano, aking halaman. Lakas na naman po ng ulan dito. Ayun, yung aming aso nagwawala. Gustong pumunta rito. Ayun, pero may silungan naman po siya, oh. Talaga lang pong takot sa kulob siya. Ayan po, ayan, oh, ang kulimlim, ayun. Ayun, ang kulimlim naman po. Ayan. Ayun po, oh, lakas ng ulan, oh. Ayan. Ayan po, maraming marami pong salamat. Bye-bye na po. Bye-bye, mga lods. Bye-bye. Ingat po tayo. Salamat ng maraming, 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 maraming salamat sa inyo.